Ngayon, ang sinasabi ng iba ay ganito. Eh wala naman ang wika sa relihiyon ang paglilingkod sa Diyos at para maligtas. Ang totoo, sabi ho ng iba, kahit nga raw wala silang relihiyon, dahil para sa iba, wala raw pakinabang ang umanib sa alinmang relihiyon. Yun po sinasabi nila. Eh ito naman po ang sinasabi ng Biblia. Pakinggan natin ang pahayag ni Apostol Pablo dito po sa Unang Timoteo sais, ang talata ay sais. Ganito ang ating mababasa. Kung sa bagay, malaki nga ang mapapakinabang sa relihiyon kung ang tao'y marunong masiyahan. Mga kaibigan, may binabanggit po si Apostol Pablo, malaki ang wika ang pakinabang sa relihiyon. Kaya yung mga relihiyong hindi sa Diyos, yung mga relihiyong uh, binabanggit ng Biblia ang walang kabuluhan, eh doon walang pakinabang. Pero batay po sa ating binasa, ang sabi ng Apostol Pablo, uulitin natin, malaki ang wika ang mapapakinabang sa relihiyon. E kunin muna natin mga kaibigan, alang-alang sa ating pagtalakay, ano po ba kahulugan ng salitang relihiyon, religion? Ang babasahin natin, makikita niyo po sa inyong T V monitor o sa inyong screen, mula po sa Webster's Third New International Dictionary sa page one thousand nine hundred eighteen, ang ganito sa Pilipino. Relihiyon, mula sa Latin, religion, religio, paggalang, kabanalan. Marahil mula sa religare, taliang muli. Ang sariling pagtatalaga at paglilingkod sa Diyos o sa isang Diyos na may pagsambang matapat na isinasagawang nasasang-ayon sa mga utos ng Diyos, mga banal na utos, lalo na ang matatagpuan sa kinikilalang mga banal na kasulatan o ipinahayag ng mga may karapatang tagapagturo. Mga kaibigan, ang salitang relihiyon o religion ay nanggaling po sa salitang Latin na religare. Ang kahulugan, ang sabi ng binasa natin, ay nangangahulugang taliang muli. Yan po ay may kinalaman sa pagsamba at paglilingkod sa Panginoon Diyos na nasasang-ayon sa kanyang mga utos. Yan po ang tunay na relihiyon. Eh bakit po natin ito binibigyang diin sa ating pagtalakay sa pagkakataong ito? Mga kaibigan, sa lahat ng aming mga taga-subaybay, lalo po nga po sa mga panayang sumusubaybay sa programang ito,